Napakaraming nagtatanong sa atin kung paano daw i-repair yung uh, nagwa-warm agad o kaya ay bumababa agad ito na kaya hindi siya hindi mag, uh, makaluto to o tumataas agad kaya hindi siya makaluto, nagwa-warm agad siya, nawawala yung cook niya. May mga video na ako dyan tungkol doon, pwede nyo panoorin kasi iba-ibang dahilan o iba't ibang paraan na pag-repair. Katulad nitong Eureka na to, uh, ganito yung naging problema. So ipapakita ko sa inyo isa pang paraan na pag-repair. Ganito yon. Bubuksan nyo dun sa ilalim, tapos titignan nyo yung part o pyesa niya na ito, ito to. Ayan. Tignan nyo kung mayroong ganyan yung inyong rice cooker. Kasi dito tayo magko-concentrate. Pag walang ganito, yung rice cooker ninyo, ibang paraan yung pag-repair pa, para hindi siya nagwa-warm agad. Okay? Ito yung itong ano, meron siyang screw, tapos flat yung kanyang pwede natin gamitin. Dito, mag-a-adjust tayo. Mag-a-adjust kayo ng either uh, pa clockwise, kaliwa, o kanan. So, kaunti lang yung adjust ninyo. Tapos, ang gagawin ninyo ay ilalagay ninyo yung kaunting adjust lang, kaliwa o kanan. Tapos ilalagay ninyo yung uh, kanin, uh, yung inyong niluluto. Tapos sasaksak ninyo, switch ninyo. Okay? Pag switch ninyo, obserbahan nyo ng ilang minuto kung uh, okay na siya, hindi na siya nagwa-warm, hindi na bumabalik yung switch niya. Okay? Pagka okay na, okay na yon, no? Nakuha niyo yung tamang timpla dito sa ano, dito sa ilalim. Ayan, ito. Okay? Ngayon kung hindi pa, gan i ano ulit niyo ng kaunti pa, adjust ulit niyo ng kaunti, kaunti pa. Tapos ganun ulit ang gagawa ninyo. Pag na-adjust niyo ng kaunti, uh, lagay niyo ulit yung ano niyo, yung niluluto niyo. Halimbawa ito, ano? Ayan. Tapos i-switch niyo, tignan niyo ng ilang minuto kung nag kung okay na siya, hindi na siya nagwa-warm, hindi na bumabalik yung switch niya. Okay? So, ganun yung step na gagawin nyo hanggang hindi nyo nakukuha yung tamang adjust dito sa parts na to. Yan. Okay. Yan. Hanggang sa makuha nyo yung tamang adjust, hindi na siya nagwa-warm. Ah, hindi na siya, oo, hindi na agad siya nagwa-warm, hindi pa luto yung kanin ninyo. Ano? Ganon, talagang kailangan nyo pagtiyagaan dito. Ngayon, kung hindi naman ganito, mayroon akong ibang na-upload na. Dito naman ang problema sa magnetic coil. Panoorin nyo yon. Sa magnetic uh, ano to, thermostat. Yan, panoorin nyo yung video ko na yon. Okay, so ganon, sana makuha nyo yung paraan na yon, masubukan nyo para maging okay na yung inyong uh, rice cooker.